Hi, good morning guys. Di ako rin Lisa kay naligo mi ni Pampam kay daghan silang tubig. So Lisa, this coming December we're planning to jo- uh, to ano to padula-dula ba or kalingawan ba sayo na lang nato Lisa oy kay kanang moapil kag Hot Mama karon December pohon.
Hindi ko mapil Hot Mama oy. Hindi ko mapil oy kay maulaw ko, maulaw ko daw.
Uy, ikaw man akong pambato. No, what if ko ako yung mag-quiz maghatag sa'yo og Where are you shy?
Ma, mahihiya, mahihiya ako. Pag, ma- pag maraming tao, oh, mahihiya ako pag maraming tao, hindi na ako kaya haya.
You're beautiful deep inside. O say mag-practice sa daan be. So, nakoy question and answer. Kabalo jud ko nga makastubag kani kay Bright kung kalahi ba mo Bright ah.
Tagalog ba Tagalog?
O sa Tagalog. Oy, oy English. You don't know, understand how to English? Or sige Tagalog na ako. O taga amar question ko nuhay ha. O big pagbigyan ka ni Lord or na biglang yaman ka, so paano mo i-handle ang iyong kayamanan?
Yung kamana na sa akin, yung ipahiluna sa kuan, yung i, sa ipaplastar ang pera pag maraming importanteng mga bagay, yung ibibili ko sa iyo.
Kaya oh. Ah, okay.
Yun, yun ang kailangan
So ang ang ah, so yung pera is ibili mo lang siya sa mga importanteng bagay or importanteng things.
bagay ng mga bagay.
Bitaw tama gyud.
Okay.
Kay ang quarter ba kay dali ra mawala biya ang mahawiran nato.
Yung ibibili ng mga pagkain, ana, oo, yung bayad ng kuryente ng tubig, yan
Yes, yes, pagkain is number one. Oh, so are you willing to join the Hot Mama?
Ah, hindi, hindi ko, yung mahihiya ko sa mga tao, yun, yung
Why? Why are you nganong mahiya man ka nga wa man ka gibuhat nga kadautan or kasalaan
mahihiya ko pala. Hindi ko kaya yun mag magkuan sa mga people na so mga entertain kasi ah,
to join? Ah, to entertain. Hoy, wala man yan sa ano, sa mahiya-hiya. Kailangan issue.
so, sorry pala yon. Eh, so sa iba na lang mga tao yon mag kuan mag mag yun mag apply yan.
Okay. Join, join. Ah, okay. Thank you for the few reminder.
Ba?
<laughs> Happy lang.
Ay,
Oh, atos na ako yung video ni Lisa.
Kurik ba to?
Kurik.